Saang banda ng karagatan ang walang tubig? Meron ba nun? Meron, mga kabagkat. Magsha-shoutout ako, mga kabagkat. Ito rin yung shoutout ko kahapon, mga kabagkat, pero dinilit ko yung video na yon dahil man, alam nyo na, mga kabagkat, kung ba't ko dinilit.
What?
Shoutout sa'yo, Rosbella Molina. Paki-follow po siya, mga kabagkat, once na mapadaan sa wall ninyo. Mark Cubs, yung tropa natin dyan sa Vigan. Si Katrina Ashley, shoutout sa'yo, Katrina Ashley. Si Yabyab RRF, Brian Ferreira, tunay na pangalan nito, mga kabagkat. Romel T. Tagura, shoutout sa'yo, nung Romel T. Tagura. Nasa Canada yata to, mga kabagkat, so ingat po dyan. Si Casey Barbadillo Tubanya, shoutout sa'yo. Si John Rexel Molina. Si Anton Bolaños, I think taga doon yata sa amin to, Anton Bolaños, mga kabagkat eh. So shoutout po sa inyo. Si Teneza Alex, ingat no, nasa Manila to, taga doon sa amin, mga kabagkat. Si Kabagkat Musa. Eto, kapitbahay namin, mga kabagkat, si Imelda Claustro. Shout out sa inyo dyan, auntie. Ito, taga doon din sa amin, mga kabagkat. Maria Daisy Kabugawan Dumlao. So, paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na mapadaan po sa wall ninyo. Si Idal Nogard. Ayan, paki-follow din po siya, mga kabagkat, ano po, once na dumaan po sa wall ninyo. Si Red Tejero, pinsan natin, mga kabagkat, na taga dyan sa Bukay. Shout out sa'yo, insan. Si Ryan Molina, yan, bunso namin, mga kabagkat. And si Kabagkat Bio Gallardo. Paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na dumaan po sa wall ninyo, ano po. Si Sal Reper. Sa tingin ko, taga doon din sa amin to, mga kabagkat eh. So, shout out po sa iyo, Sal Reper. Isang vlogger din po, mga kabagkat. Paki-follow din po siya, mga kabagkat, ano po. Si April Boy Panyes, uy. Sa tingin ko nasa ibang bansa pa to, mga kabagkat, sa Taiwan. So mag-ingat dyan, April. Si Sherwin Aurelia Osorio, nasa Baguio kahapon to, mga kabagkat. So once na mapadaan po sa wall ninyo, paki-follow naman po siya, mga kabagkat. Si Junjun Cortel, paki-follow din po siya, mga kabagkat. Ano po, si Junjun Cortel. Si Cashel Jean Baronda, ayan, taga Subic na clerk namin, mga kabagkat. Si Jean Page, paki-follow din po, mga kabagkat, si Jean Page. Ito, mga kabagkat, hindi nawawala talaga to. Si Kabagkat Eddie Tejero, paki-follow din, mga kabagkat. Si Princess Lee, yung clerk sa kabilang branch, mga kabagkat. Si Mel Modelo, Michael Angelo Rodriguez, Zacarias Valdez, shoutout po sa inyo. Si Arnel Dolis, isang batch natin, mga kabagkat ito, Arnel Dolis. And syempre si Arnel Molina po. So yun lang po muna, mga kabagkat, antayin ko po yung mga sagot ninyo.